Balikan ho natin ang breaking news tungkol sa seven point nine magnitude na lindol sa silangang bahagi ng Samar na naramdaman din sa Naga. At ayon nga po sa U S Geological Survey, natagpuan ang epicenter nito one hundred thirty-nine kilometers silangan ng Sulangan sa Guiuan, Eastern Samar. Kasama ho natin ngayon sa linya ng telepono si PHIVOLCS Director Renato Solidum. Magandang gabi po, Director Solidum.
Magandang gabi, Jessica.
Okay, uh, ano pang maibibigay niyong bagong detalye tungkol po dito sa lindol na ito?
Well, yung estimate ng magnitude mataas, ano? But uh, uh, so far, ang other estimate is magnitude seven point seven. Tama po kayo, nasa dagat uh, ng Pilipinas or Philippine Sea east of Eastern Samar. Dahil po mataas yung lindol, uh, nag-raise po ang PHIVOLCS D O S T ng uh, warning for the coastal areas of Samar Island facing the Philippine Sea. Ganun din yung uh, Southern Leyte and Surigao del Norte na magkaroon ng uh, evacuation kasi pwedeng magkaroon ng tsunami waves na mahigit isang, isang metro. At yung ibang mga probinsya ay dapat magmanman uh, sa mga dalampasigan kung may unusual waves na nakikita.
Okay, this is dun po sa may Pacific Ocean, tama po ba, Director Solidum?
Tama po, Philippine Sea or part uh, western side yan ng Pacific Ocean.
Okay, Director Solidum, ulitin lang po natin kasi napaka-importante po nito. Ano ho? May uh, tsunami alert po na ipinalabas ang PHIVOLCS sa mga probinsya ng Samar, Southern Leyte, tama po ba? At Surigao?
Surigao del Norte po. Tama po yon. Ito po yung mga coastal areas na nakaharap sa Pacific Ocean or Philippine Sea.
Okay, so uh, does that mean na all the way from uh, Luzon hanggang uh, Mindanao, o, lahat po ba yon facing uh, the Philippine Sea, kailangan maging alerto?
Uh, tama po, nagmanman lang yung malapit sa epicentro like uh, doon sa Bicol area and further south ng Surigao del Norte uh, para ma- makita kung ano mga pagbabago ng dagat. But essentially, uh, yung malapit sa epicentro like Eastern Samar and other uh, coastal areas sa Samar Island and uh, Southern Leyte and Surigao del Norte uh, should do some uh, uh, precaution because uh, pwede posible po mag- mag- magkaroon ng tsunami.
Okay, at ang sabi nyo po, ang estimate nyo ay one meter po ang taas ng uh, waves, tama po?
Ah, posi- posible pong one meter or more.
one meter or more.
Or more po. Pag nag-alert level three po tayo, baka po, po at least one meter yan at baka mas mataas pa.
Okay, Director Solidum, uh, ito po ay seven point nine magnitude. Napakalakas po nito, tama po ba?
Tama po yan, malakas po. Uh, there, marami pong estimate, seven point seven or seven point nine. Uh, at uh, yun po ay isang malakas na lindol na.
Okay, ano po ang uh, dapat, alam ko may, pagka may measurement ho yan ng mga lindol at kung ano po yung possible effects nila. Pwede ho bang pakibanggit nyo ulit ito kung seven point nine or seven point seven po ang magnitude? Ano po yung uh, kaya nitong uh, pagalawin or patumbahin, Director?
Well, ang, ang, ang crucial po sa ngayong oras, dahil uh, may posibilidad na magkaroon ng tsunami, ay magkaroon ng pag-iingat ang mga kababayan natin na nasa baybayin ng uh, eastern side ng Samar Island, Southern Leyte, at of course, yung Surigao del Norte, at magkaroon sila ng paglikas sa mas mataas na lugar. Kung uh, meron pong mga pagyanig na uh, naramdaman sa iba't ibang lugar sa Kabisayaan at ibang bahagi ng Bicol at Mindanao, malakas po ito at siguro po kung ano man po yung epekto nito ay uh, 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 siguro sa, pakisabi na rin sa ating mga kababayan na dapat mag-report sila kung ano ang uh, uh, nangyari sa kanilang lugar.
Okay, and uh, kailangan din po ng ano, ano po, uh, pag-iingat, alerto, uh, paghahanda, magmakinig sa sa radyo, sa telebisyon at sa mga advisory po na ibibigay pa ng PHIVOLCS.
Tama po yun kasi po posible rin po magkaroon ng mga aftershock, kaya dapat dobleng ingat. Kung wala sa baybayin ay yung mga pagyanig naman ang kailangang pag-ingatan.
Okay, Director, mabuti po kayo na po mismo ang direktang mag-warn ulit o mag-alert sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga coastal areas facing uh, the Philippine Sea or the Pacific Ocean or the Pacific Ocean at yung mga malapit po dito po sa epicenter nito pong uh, lindol na nangyari dun po sa may bandang Samar. Go ahead, Director Solidum.
Ulitin po natin, uh, nagbibigay po tayo ng alert level three warning na posible pong magkaroon ng alon na isang metro mahigit sa baybayin ng uh, Samar Island, ganoon din sa Southern Leyte and Surigao del Norte na facing yung Philippine Sea or Pacific Ocean, at yung iba pang mga karatig na probinsya ay magkaroon ng pagmamanman o obserbasyon uh, sa kanilang mga dalampasigan kung merong kakaiba pang mga nangyayari at magkaroon ng tamang reaksyon kung may nakita silang unusual.
Okay, maraming salamat po, Director Solidum. Magandang gabi po sa inyo.
Maraming